So ayan guys, good morning. Dito tayo ngayon sa AIT. Sa AIT. Ngayon kukumustahin natin yung medical natin kasama. Kasi nung una daw, pinatuwad daw sila tapos sinundot yung ano. <laughs> Alam mo na kung ano yung sinundot. Parang sabi niya, minarder daw sila. So ngayon, after 6 months, may medical ulit. <laughs> So kumustahin natin kung ganun ulit yung nangyari. Ayan. So sir, kumakain ka sir. Kumusta naman yung experience mo, sir? Parang natulala ka, sir. Bakit? Naulit ba yung nangyari?
Naulit yung nangyari.
<laughs> Nangyari?
Hindi ko nga alam kung bakit. Sabi ko nga sa kanila, manghihingi ako. Hindi ata ako naiintindihan. Manghihingi ako ng ano, ng garapon.
Grabe.
Kasi nga lalagyan.
Yun. Yun.
Ayun, sinundot ako.
<laughs>
Pinatuwad. Kala ko inspectionin lang.
O di ibig sabihin, sir, naulit yung nangyari.
Sir. Kaya, hanggang ngayon, hindi pa ako makamove on.
Kaya may parang medyo tulala ka, medyo malungkot ka.
Sakit, sir. Huwag ba naman ganunin. Isipin mo yung paglabas ko nung sama ng loob ko, dugo-dugo pa.
<laughs> Tapos nakain ka. Sakto naman, sir.
Sakit.
Pero sir, di ba pwede naman humingi yun? Naulit talaga, naulit. Hindi ko binigyan. Baka hindi kayo nagkaintindihan.
Baka hindi kami nagkaintindihan.
Nag-medical.
Kasi, chinek ba ako?
Kasi pag ako naman, nanghihingi ako, binibigyan ako.
Hindi, sir. Chinek ba kasi ako? Eh, hindi ko maintindihan. Tinagalog ko. Diba? Ah, hindi.
Yun lang.
Pero sir, hindi magkaintindihan.
Ayan, oh, guys, medyo malungkot ang ating tropa kasi naulit yung nangyari. So, okay.
Pero may positive doon, sir, sa medical ko.
May positive daw, may positive. Bakit?
May positive doon. Dati nung dumating ako dito, 61 lang ako.
61.
Ngayon, 66 na ako.
Ang laki, improvement. Improvement yung timbang. O, nag-improve yung timbang niya.
Improvement yung timbang.
So, masarap kasi yung kanin dito, no? Masarap. Kahit anong kanin, masarap. Kahit medyo hindi masarap yung ulam. Ayan. Nakakakain ka ng maayos. Hindi tulad dyan sa atin na pag kumain ka sa karinderya, alam mo yung kanin ay parang may amoy. <laughs> So dito wala. Masarap talaga. So ayan, nakumusta na natin si Sir. Si Sir Tropa. Ayan. <laughs> Oh my God!
Montage.
Ayan, habang nag-aalmusal. So, maraming salamat. Signing off.